Harvest ng creamdory. Sayang lang hindi natin na-videohan.
Doon sa ano, sa dulo.
Nag-testing lang tayo eh.
Sa dulo ng tulay.
Ayan o, harvest natin. O, apat. Apat na creamdory. Dito lang yan sa spot sa Pasig.
Yung dory.
Yes!
Meron ba sa palengke niya?
Creamdory! Harvest tayo, apat na piraso sa loob ng isa't kalahating oras. Dito lang yan sa Pasig. Sayang lang, di natin na videoan eh. Wala akong dalang phone, wala akong dalang camera. Kaya, ito na lang, pakita ko lang sa inyo yung huli ko. Yes! Harvest! <laughs> Update sa huli natin mga katanpuluts. Apat na creamdory. Diyan lang po yan sa Marikina River, dito sa may Pasig sa amin, sa may tulay. Apat. Sa maiksing panahon, ayan, nakakuha tayo ng apat na creamdory. Nakakatuwa, kailan tayo nakakuha, nakakahuli ng gantong karami at gantong kalalaki pa. Sarap ng laban. Sayang lang, di ko na videoan yung ano, wala akong dalang phone, wala akong dalang camera man lang eh. Kaya hindi natin na videoan eh. Okay. Alamin namin paano namin, anong luto gagawin namin dito ni Edric. Ang gagawin natin luto, Edric?
Sinigang.
Ah, kahit prito lang, pwede na siguro to. Again, ito po si Coach Arvin ng Coach A T V. Mabati sa inyo ng magandang araw. Fish on! Let's go!